Tunghayan ang mga natatanging gawain ng Pulis Calabarzon sa P D in Action. Tampok ang butihing Provincial Director, Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos ng Laguna Police Provincial Office. Sa unang araw ng linggo, ang Provincial Director, Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos ay nagsagawa ng visitation, inspection at talk to men sa iba't ibang police station sa lalawigan ng Laguna, gaya na lamang ng San Pedro Component City Police Station, Biñan Component City Police Station, Calamba Component City Police Station at Cabuyao Component City Police Station, kung saan ay pinaalala ng Provincial Director ang nalalapit na national, local at B A R M elections. Binigyang diin din ng Provincial Director ang eight focus crimes at ang mga deployment plan ng mga kapulisan sa nabanggit na stasyon. Pinangunahan ng Provincial Director ang naganap na turnover of office sa Santa Rosa, Laguna sa ikalabing-anim ng Setyembre sa taong kasalukuyan. Ito ay ginanap sa opisina ng City Mayor Honorable Arlene B. Arcillas. Dumalo ang Laguna Police Provincial Office sa pangunguna ng Provincial Director Police Colonel Gauvin Mel Yamashita Unos sa ginanap na Coordinating Council Meeting at Celebration of National Crime Prevention and Peace Conscious Month noong ikalabing pito ng Setyembre sa taong kasalukuyan. Ginanap ito sa Skyrax, fifth floor, The Rocks Corporate Center, National Highway, Barangay Nueva San Pedro City, Laguna.
Encouraging each and everyone, our partners in the government, uh, to help us at least maintain itong uh, peace and order situation natin and to prevent uh, possible occurrence of uh, major crime incidents na sana hindi natin hindi mangyayari during the remaining three months of this year. So with that, maraming maraming salamat po at magandang umaga sa atin.
Ang nasabing programa ay dinaluhan ng iba't ibang national at local agencies sa lalawigan ng Laguna. Dumako naman tayo sa anti-criminality accomplishments ng Laguna Police Provincial Office. Sa isang araw na operasyon nito lamang ikalabing walo ng Setyembre sa taong kasalukuyan, ang Laguna Police Provincial Office ay nakapagtala ng apatnapu't tatlong individual na naaresto sa iba't ibang uri ng krimen. Labing dalawa sa iligal na droga na may kabuang twenty-eight point six two grams at standard drug price na nasa one hundred ninety-one thousand two hundred sixteen pesos. Labing-anim sa wanted persons kabilang ang dalawang regional level at apat na provincial level at ganun din ang anim na iba pa sa iba't ibang klase ng krimen. Mayroong labing siyam na individual ang naaresto sa illegal gambling, apat na illegal number games at labing lima sa iba't ibang klase ng illegal gambling na may bet money na nagkakahalaga sa kabuuan ng three thousand six hundred thirty-nine Pesos. Ang Laguna Police Provincial Office sa pamumuno ng Provincial Director ay nagpaabot ng mensahe sa mga Lagunense.
Sa mga Lagunense, makakaasa kayo sa tuloy-tuloy na operasyon ng Laguna P N P laban sa kriminalidad upang masiguro ang seguridad, katahimikan at kaayusan sa buong lalawigan ng Laguna.
Ang Laguna Police Provincial Office ay hindi titigil na tugisin ang mga taong may pananagutan sa batas.
Dahil ang gusto ng Pulis Laguna, ligtas ka.